Ay, naku, eto na naman ako. Kakaibang video naman ang gagawin ko ngayon dahil magmamagic ako. Hoy, din kayo. Lala, din muna kayo, Ate Jazz. Hoy, mamaya na naman muna yung mga pagkain iyan. Arang magic na gagawin ko sa inyo. Ayan, arang malaking triangle. Ayan. Kailangan maipasok ninyo dito sa maliit na triangle. Ayan. Ang gagawin ninyo, aring malaking triangle na are, ipapasok nyo din sa maliit na triangle na are. Kahit anong galaw ninyo, basta huwag nyo na puputulin aring triangle.
Paano yan?
Ikaw nga mag-try.
Ano daw?
Ipapasok mo are din eh. Ipapasok ninyo are din eh. Pero pag ipinasok nyo are din eh, huwag nyo puputulin ang ano, ting-ting. Basta kahit anong galaw.
Kahit ano, pwedeng galawin to.
Oo, basta galaw niya, basta ipapasok nyo lang. O, din kayo.
Ipapas ganyan.
Oo. Eh, are ipapasok ninyo. Kailangan ang malaki may ipasok ninyo sa maliit.
Paano mangyayari yun?
Oo.
Hindi ko alam. Ipapasok ready na?
Oo, ipapasok din sa maliit na are.
Alin?
Aring malaking triangle ng are. Diyos, paulit-ulit tayo.
Para sa maliit.
Oo. Aring malaking triangle na are, ipapasok nyo din eh.
Ano rin pa ba? Hindi kaya.
Hoy, kaya-kaya yan.
Hindi kaya. Hindi nga, hindi kaya.
Mag-try ka, Nicole.
Ako? Nakapunta ka kay Zoe? Hmm.
Basta mag-try ka ng isa.
Hindi, bubuhatin. Ano, mabubuhay ba?
Alam niyo, ang gaganda ninyo.
Hindi ako maalam.
Wala.
Ipapasok aray, oh, hindi kasi.
Kasya yan ha. Nagagawa niya. Ikaw, Ate Jazz.
Hindi ko rin alam. <laughs> Garne. Ganyan lang. <laughs> Hindi ko siya pinuputol ha. Ay!
Paano? Mali yan ha. Yan.
Paano?
Mali, dapat ay garni pa rin. Dapat ay garni pa rin. Pag ipinasok niyo aring malaking are, pag ipinasok ninyo aring malaking are, din sa maliit, dapat garni pa rin, naka-triangle pa rin. Bawal ang nakatayo.
<clears throat> Paano yun?
Hoy, kasya kaya. Promise. Yan ang mga magic na sa akin nila matututunan. Bawal gawin ng mga bata, ng mga hindi professional. Mga professional lang ang gumagawa niya tulad ko. Mag-try ka ng isa, friend!
Wala nga akong maisa. Hindi naman kaya ah.
Kaya yan.
Hindi nga. Sabi, ipapasok din. Eh, hindi naman pwede. Hindi kaya. Oh, tama. Hindi kasya. Hindi nga. Hindi lagpas.
Kasya yan.
Kailangan lagpas. Kailangan pasok. Walang lagpas. Kailangan pasok, walang lagpas.
Walang lagpas. Kailangan pasok na pasok lahat talaga. Kailangan pasok talaga, are. Aring malaking are, pasok talaga din eh.
Pwedeng galawin to.
Oo.
Okay. <clears throat> Hindi ano, ipapasok dito.
Ha?
Eh, di alisin na rin.
Paano?
Ipapasok na rin.
Ha? Sige, gawin ninyo.
Hindi. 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 Ay, bawal nga pala lagpas, ano? Ay, mali.
Ah, sirit na kayo.
Sirit na.
Sirit na, garne. Ayan, ito ha. Para maipasok aring malaking are sa maliit. Dili kayo dalawa sa likod ko. Dili ka. Are. Kaya, pero mo na tingting na iyan. Ano, kailangan din iyan.
Okay lang ka.
Ate, aray, Sam.
Okay, dini kayo Lulay, dini kayo Lulay. At sa Geneva, sa malayo ka, Geneva. O yan, dini, o yan, o dere yan. O, silipin niyo dini. Dini silipin niya. Geneva, dini ka.
Nasaan?
Kita ba dini, o. Pasok, o. O. Yan. Yan, yan. Sige, ate, video mo.
Okay na.
Yan.
O yan, pasok na pasok.
Yan, yan. O, pasok na pasok, o. O, diba? O, pasok. Pasok ba? O, baka naman sabihin niyo, o, game, o.
Pasok na, pasok na pasok.
Sabihin niyo hindi ako marunong. O, ano? Pasok, hindi.